Last week nga, nung Tuesday, naisipan namin na pumunta ng probinsya kasi meron kaming kailangan bisitahin at puntahan na event doon. Actually, medyo delay na nga ito. Dapat mga April pa lang kami pupunta dito sa Bolinao. Pero dahil may mga schedules na kailangan puntahan, may birthday, tapos kailangan mong bumoto, kaya na-delay yung aming pagpunta doon sa probinsya. So mga third week o last week na nga kami nakapunta. At saka meron akong project na kailangan gawin doon sa bahay ni Inang. Kailangan ko linisin doon yung mga aparador, yung mga cabinet ni Mama, yung mga lagay niya ng gamit, mga damit, para makikita ko kung ano yung mga bagay na kailangan ng itapon o ipamigay at i-keep doon sa bahay. Tuesday na nga ng alas 11 ng gabi kami nakarating dito sa aming probinsya. Tapos dumiretso na rin kami doon sa bahay kung saan nakalamay yung aking pinsan at kinabukasan na rin yung kanyang libing, Wednesday ng umaga. Pagkatapos ng libing, pumunta kami doon sa bahay ng aking pinsan, kay Lenchel at kay Carol. Tapos tumambay kami doon at nagmerienda kami sa kanila. Tapos na-invite kami ni Kuya Ricky, yung pinsan din namin, na kumain ng lunch sa kanilang bahay. Grabe, sobrang dami nilang na-prepare para sa amin. Kaya sobrang salamat. Tapos Thursday, sinimulan ko na nga rin dyan yung paglilinis at pagtanggal ng mga gamit na hindi na kailangan sa bahay. Friday na umaga, ganun pa rin ang ginawa ko. Naglinis pa rin ako ng cabinet naman namin doon naman sa kitchen. Tapos hapon, binisita namin si Lola Teodita. Tapos ayan, naglalaro sila husband ko nga doon sa court kanina. Tapos ayan, nakita ko yung mga grapes nila, natikman ko. Tapos nag-prepare din si ante ng dinner namin. Nako, maraming maraming salamat talaga sa inyo sa pagmamahal sa amin at pag-aasikaso at pagluluto ng pagkain para sa amin. So pagkatapos nga namin doon mag-dinner, ito na nga, pinapaantok ko na lang yung aking anak. Buti nakakasagap kami ng kaunting internet kaya nakakanood siya ng YouTube. Tapos ito na nga kinabukasan, grabe na-amaze talaga ako sa mga magandang tanawin na malapit dito sa aming tahanan. Ayan o, di ba? Gigising ka na magandang nakikita mo, maaliwalas, maraming damo, <laughs> maraming green, maraming puno. Tapos ito na nga yung anak ko, sabi kasi ng asawa ko lalabas lang muna sila sa malapit sa school dito sa Tanobong. Ito pala yung pinakamalapit na elementary school, as in parang mga ilang meters lang from our house. At ito na nga, walang katapusan na palakad-lakad lang talaga yung aking anak dito. Gustong-gusto niya talaga to kasi napakaluwag, Napaka malawak, napakaganda ng tanawin. Kaya maganda talaga na maghabol-habulan sila dyan. Palakad-lakad, ganyan, no, 'di ba? Tuwang-tuwa talaga yung anak ko. At saka napansin ko kapag ganito talaga yung ginagawa namin sa hapon ay kahit pala sa umaga ay mabilis talaga siyang makatulog sa tanghali at saka sa gabi. So yun lamang po for today's video. Ingat po kayo palagi and please share my video. Bye!